Round two. Part two.
Mga Mars, another day, another vlog. Eto na nga ang chika mga Mars ko. Alam niyo naman na hindi nga po natapos itong pinapagawa namin na kisame. Kaya naman pinapatapos ko kay Jowa pero hindi pa rin natapos. <laughs> Ewan ko na lang talaga. Diyos me naman. Si O A. Pero yun nga, hindi niya nga natapos to dahil alam niyo naman meron akong pinauna sa kanya. Kaya naman, ayan, sabi niya kinabukasan na nga lang daw. Which is eto na nga ngayong araw. As in, konting-konti na lang talaga yung kulang dito na plywood mga Mars ko. Konting pukpok, konting sukat, konting paglalagare. Ayan, at maayos na nga itong aming kisame. Sabi ko nga ay pakidalian dahil baka mamaya mapaalis na lang tayo lahat-lahat, hindi pa rin ito ayos. <laughs> Pero in fairness nga mga Mars ko, ayan si Jowa medyo nag-i-improve na siya sa mga pinagagawa niya. Alam nyo ba, meron akong tips sa inyo. Kung gusto nyo nga na palagi kayo makakapagpa-D I Y sa mga jowa nyo, isa lang talaga ang solusyon dyan. Mmm, bem? So, so, so mali. Ang solusyon dyan mga Mars ko, bilhan nyo sila ng tools. Yes mga Mars ko, alam nyo ba, napansin ko talaga kay Jowa na madalas siyang mag-D I Y nung meron na siyang mga tools. So ayun nga, isa nga sa nakikita nyo palagi mga Mars ko, yung tools niya na Ingco, which is ayun nga yung para siyang barena. Bar- parang ba? O, ayun talaga. Basta yung drill. Pero yun nga, since nirenovate nga yung bahay namin, alam na alam ko talaga na meron akong mga ipapaayos sa kanya. Kaya ayun, para nga naman sundin niya yung mga, pa, an, ay, yung, ay, ay, <laughs> ay, Diyos ko. Ayun nga, para sundin niya yung mga ano, pasuyo ko sa kanya na D I Y. Syempre, binilang ko siya nung pangmadali na panghiwa nga netong, panghiwa ba? Pang-cut netong ano, plywood, ganun. So, isa kasi talaga sa problema mga Mars ko kapag nagdi-D I Y kami, eh yung pahirapan talaga maglagari. So, oh, dun talaga siya buryong-buryo mga Mars ko kapag naglalagari, lalo na kung three fourth talaga yung lalagariin. Tapos lalo na rin kung kalakihan talaga yung kailangan lagariin na plywood, ganun. Kaya sabi ko talaga mag-i-invest talaga ako ng gamit na pwede niyang magamit. Hindi, malamang gamit nga eh. Pero yun na nga mga Mars ko, bali natapos na nga pala siya neto sa kisame namin. And then dito nga banda sa may tindahan namin na yan, pinadouble wall ko na nga yan sa kanya para nga hindi magagapangan dyan ang mababait. So pinatakpan ko na sa kanya yung butas dyan, syempre para din maganda naman siya tignan at sabi ko nga pinturahan niya din yan. O diba, ganun yun mga Mars ko, yan, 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 yung hawak niya na yan mga Mars ko. Ayan yung sinasabi ko na drill na palagi nyo makikita sa vlog ko kapag meron kaming kinakabit or meron kaming inaasikaso. So kaya naman mga Mars ko, kung gusto nyo sipagin din sila sa mga pag-D I Y kinemerot natin, alam nyo na ha. O siya, at hanggang dito na lang muna mga Mars. Yun lang. Bye-bye!
Passive income ba kamo? Bakit hindi mo subukan ang Piso Wi-Fi ng Share Wi-Fi?
Basta may internet ka sa bahay, pwede ka nang kumita. Maglagay ka lang ng Share Wi-Fi vending machine at automatic kang may kita araw-araw. Habang may nagko-connect, may pumapasok na income.
Easy, di ba? Check mo sa comment section kung paano maka-order ng sarili mong Share Wi-Fi vending machine.